Well, ito naman ang takeaway ko dito kay Kyt, no, Jimenez. Well, pare, hindi ko lang alam kung pareho natin siya inabutan sa NCAA, eh, sa Perpetual. Parang kapanahon siya, panay siya ni Frankie Lim. Hindi siya masyadong nagamit, hindi siya masyadong babad sa NCAA. So, wala siya sa radar. Pwede mong sabihin yon na hindi siya nag-validate, hindi siya masyadong napag-usapan, pumutok ang pangalan niya, wala sa NCAA. Pero, siyempre, yung meron siyang naging YouTube sensation siya, eh, social media, marami siyang followers. So, parang nakita mo, parang nagkaroon siya ng at ang layo ng narating niya nung because of that social media. Dumami ang fans.
Oo.
Tapos, ang nakakagulat, nakapag-perform siya sa mga liga tulad ng MPBL, yung mga liga na sinalihan niya, okay siya for a player na walang pangalan. Walang pangalan na talagang sa mundo ng basketball na tulad ng NCAA, UAAP or what. Ang laki na ng tinalon nitong batang to. Si Kyt, sa totoo lang. With that credential plus nag-PBA ka pa. So sa akin, sobra-sobra na yon, nag-overachieve siya, overachieve because of that. Hindi naman siya nagilas, hindi naman siya kamong nagbilig Japan or five-star recruit sa from high school, wala eh. Ito under the radar, kaya biglang umusbong, kaya ang layo na nararating nito. Ngayon, nakakatuwa yun. Kahit sabihin natin na sa marketing point of view lang siya tinitignan na San Miguel dito, sa kuwan na to, he has the window of opportunity na nakapaglaro siya sa PBA. And ako ha, hindi ko pare makita na super loaded ang San Miguel, pare. Nabanggit mo na yung tatlo, yung trio. Jericho Cruz, nandun na si CJ Perez, nandun pa si Terence, pare, nagdagdag ka pa ng Kyt Jimenez. Eh hindi naman point guard si Kyt. Eh sabi ko, tinignan ko na lang pare yung sitwasyon ni Kyt na pare, eh, pagka, as long as June Mar is around, kahit sino pare, <laughs> di ba? Pwede si San Miguel, kumbaga sa kwan. Basta nandyan si June Mar, lahat pwede. Anything is possible. So ngayon, sabi ko, baka kinuha na San Miguel for that, pero nakaka 2 points, 2 points siya. Whatever it is, si Kyt has more to gain dito sa sitwasyon na to. He has more to gain, mas marami pa siyang magaguide siya ng mga magagaling na kakampi niya dyan. Ang gagaling, lahat na ata ng pinakamagagaling na scoring guard nandyan sa San Miguel. Magkaka-idea siya, alam niya paano itakbo, bata pa siya.
Nando ka, you're now with the best center siguro sa history ng Pilipinas na ata to o ng PBA, June Mar Fajardo.
Tama.
So, ano siya eh, lalaki pa ang kumpiyansa nitong batang to eh. Ngayon, kung kamon sasabihin natin na overrated, hindi pa natin masyado ma-judge yan kasi masyado pa maaga. Pero guys, ang laki ng tinalon nito. Imagine, in spite of the odds, ha, wala siyang pangalan. Grabe motivation niya. Socmed, ano lang siya, social media lang pare. Doon sa Mavs Mavs lang. Meron mo, nakasurvive ka hanggang sa nabitbit mo, hanggang MPBL, sinundan ka. May disente naman laro sa MPBL. Hindi naman super, super outstanding, pero ang layo ng tinalon eh. Hanggat sa na-PBA ka, na-pick ka pa sa dulo, tapos nakaka 2 points ka, nagamit ka. Sa akin, ang laki na ng na-achieve niya. Ngayon, ito ngayon, nagkaroon siya ng opportunity. Yan nga, nabanggit mo, katulad yan, dumating sa'yo yan, aba, eh, kailangan i-grab mo yan. Kasi kapag dyan, huminto ka na at hindi ka na nag-improve sa PBA, eh madali ka din mawala sa PBA. Kaya yon, he has more to gain, he has nothing to lose, wala ka namang mawawala sa'yo, you're in the best team, super lakas yung team. So sa akin, ano eh, mas maraming plus kaysa sa minus yung pag-PBA ni Kyt, pagkalaro niya, tsaka yung journey niya sa basketball, sobra-sobra yung nagawa niya ngayon. Ewan ko kung saan siya, how will he start ngayon. Napuruhan kasi na injured. So sa akin, ha, yun lang, ganun ko lang nakita. Laki ng tinalo niya. Kung improvement, hindi ko mahirap pa magsalita, masyado maaga. Ang PBA, ibang mundo yan. Kumbaga sa yan ang pinaka-ultimate. Yung galing siya sa dito sa pangalawa lang. Sa gitna, itong PBA, nako, another, bigyan mo siya ng mga another, tingnan natin, another 6 years or 3 years, 4 years. Baka naman yung bata, in spite of the odds, nagawa niya sa NBA. What more sa PBA? Pare, baka may pahabol ka.
Yes, ito yung follow-up kasi nito. Yung, ito nga, may follow-up na question dito. Dahil nga sikat itong si Kyt, napuna ng ilang katalakers natin na marami ritong haters. Nakaramihan sinasabi, overrated ito. Ano opinion mo rito? Agree ka ba? Dahil may mga haters din naman na overrated.
<laughs> Sa akin, hindi naman. Hindi naman. Kasi alam mo naman ang mga bata ngayon, pare, it's the thing now. Social media, he's just fortunate that he has a lot of content. He's a good, magaling siyang content creator siya. Ang dami niyang na-o-offer sa mga tao. And he's keeping busy. Na nagiging busy yung mga teenagers dyan, yung mga netizens dyan, nakapapanood ng basketball instead na nagbibusy sila dyan sa tabi-tabi or kung ano-ano. At least yan, it's about sports. Nakakapagbigay siya ng mga happenings about sports. Clean living naman ata yung tao. So sa akin, I don't see anything wrong. Kung overrated, well, hindi, marami lang followers, marami followers. Pero he has more to prove. Marami pang kailangan trabahuin siya.
At hindi naman pa siguro, ano, wala na, bata pa naman siya kaya marami pa siyang oras.